Hi, for today's video, mag-interview tayo ng mga kunyang dito, mga yay sa Hong Kong. Tatanungin natin sila kung bakit sila nag-abroad. Okay, let's go mga yay! Afternoon po, tatanong natin dito si Ikay.
Yay! Hello, Yay!
Basta po kayo?
<laughs> Okay naman.
Yay, bakit nag-abroad ka?
Kasi syempre, sa hirap ng buhay natin sa Pilipinas, hindi naman kailangan na nandun lang tayo palagi. Sa hirap ng buhay, kailangan natin magsumikap, hindi lang aasa tayo sa asawa natin.
Tama.
Ngayon sa Pilipinas, girls, mga yay!
Okay.
Kaya kailangan natin, ano, mautak din kasi syempre, sobrang hirap ng buhay, hindi pwedeng sa asawa lang lagi aasa. Tapos, may mga anak tayong binubuhay. Syempre, kahit na ano, babae tayo, may mga responsibilidad din tayo sa parents natin para makatulong sa kanila, di ba? Tama naman yun.
Tama po mga yay, kaya magsumikap kayo tulad ni Ikay.
Yeah, tama. Mm. For the future!
Okay, mga yay! Yay! Ay, ngayong araw, mag-interview tayo ng kapwa nating OFW dito sa Hong Kong. Tatanong isang tanong na bakit ka nag-abroad? Okay, let's go! Good afternoon po, ma'am. Kumusta po kayo?
Okay naman po.
Pangalan niyo?
Opo, ako po nga pala si Kikay.
Ilang taon na po kayo dito sa Hong Kong?
Bago pa lang po, mga 7 months pa lang po dito.
Sa 7 months niyo po, tatanungin ko lang po kung bakit po kayo nag-abroad.
Bakit ako nag-abroad? Dahil po sa kahirapan sa Pilipinas at saka pangangailangan ng pamilya. Ang hirap na kasi ngayon, lalo na yung tumataas yung bilihin.
Maraming salamat po sa pagpapaunlak nyo sa aking katanungan, Miss Kikay.
Ang anuman po, ingat po kayo.
Hi! Hi! Good afternoon po, ma'am.
Kayo sa
Kahit po kayong istorbohin sa pagkain niyo ng ice candy. Kamusta po kayo?
Mabuti po.
Ano pong pangalan ninyo?
Chords po.
Pwede po ba kayong tanungin?
Opo, ano po yun?
Bakit po kayo nag-abroad?
Ah, oo, magandang tanong po yan. Ganito po kasi yon. Yung iba kasi dito, sabi nila mag-abroad sila dahil sa kahirapan.
Opo.
Eh ako hindi ganun. Mayaman ako eh.
Sana all mayaman.
Oo. Napunta ako dito kasi gusto ko makita yung mga view ng Hong Kong, yun lang. Pero ang purpose ko, magtrabaho dito. Kaya naging kunyang ako. <laughs> Char!
<laughs>
It's a char! Eh, it's a prank! Pero, mayaman talaga ako. Mayaman talaga ako.
Thank you po sa pagpapa-unlock sa aking katanungan, ma'am.
Walang anuman po.
Ma'am Cords.
Walang anuman po.
Thank you po.
Ito ba?
Yeah! Ay, maghahanap pa rin tayo ng tatanungin natin ng bakit ka nag-abroad. Halika na!
Good afternoon po, ma'am.
Yes, good afternoon.
Kumusta po kayo?
Okay lang.
Pwede po bang tanungin kayo?
Okay lang.
Ano, ma'am?
Good up, yeah.
Ilang taon na po kayo dito sa Hong Kong?
Ano na po, 3 years.
Pwede po kayong tanungin na bakit po kayo nag-abroad?
Kaya ako nag-abroad kasi gusto kong mabigyan ng magandang future yung mga anak ko. At mabigay yung kailangan nila.
Parang maiyak si ma'am. Thank you po, ma'am, sa pagpapaunlak sa aking katanungan.
Yay!
I'm Kikay! Kikay! I'm Kikay! Hello, I'm Corns! <laughs> Yeah! I'm Yay!
唔該晒mga yay.